Mommy.
Hey, you stupid. Hey, what the heck, wait? Hey. Hey. Hey, get out. Hey, what a waste of
Oh, why are you mad?
Pa-cute.
Ganon.
Ano?
Kunyari, Japanese yan. Tapos magda-down niya, mag- mag-a-apps ka dyan sa cellphone. Tatapat mo lang, translate na.
Translate.
Noong araw, walang ganun. Puta kayo tira.
thirty-four kami, Hong Kong.
Oo nga, four to seven. Mga four to seven.
Oo.
Nung kami nag-Hong Kong, nag-Macau kami. Sumakay kami ng ferry.
Hey,
Macau.
Pwede kayo mag-ferry.
Ganon, ganon din yata gagawin eh.
Ay, magpe-ferry rin kayo.
Mga tita ganun eh. Nung nakita ng Hong Kong, Macau na rin.
Magpe kasi sasakay lang kayo ng ferry doon. Bibili lang kayo ng ticket. Tapos from Macau, pwede na kayong doon na din sumakay ng eroplano sa Macau, umuwi ng Pilipinas.
Ano, ano?
Pwede na kayo, di ba nag-ferry kayo pa Macau?
Hmm.
Pag nasa Macau na kayo, pwede na kayo doon sa airport ng Macau umuwi ng Pilipinas.
Eh, ba't hindi naman ng ticket mo?
Hindi ka na pupunta ng Hong Kong ulit.
Ah, pwede gano'n. Eh, ang ticket mo kung
Eh, kung kinuha niya take ng ticket ni Dennis eh round trip, Hong Kong na pa rin siya.
Hong Kong, di pwede punta ng Macau.
Pwede, babalik uli kayo.
Babalik uli.
Pe-ferry uli kayo. Port sa Argo. Pina-verify. Ano lang din, mga tax deck. Eh, bumibili ba mga, mga taga-garay ng tax deck?
I find the C R.
Ah, baba tayo, binili namin tax deck. Sabi ni Dennis, ano, baba namin tax deck Macau.
Okay, be careful.
Hanggang ngayon, ganun pa rin.
Ha? Hanggang ngayon, tax deck pa rin. Eh, pero Ito siyempre yung titulo, no?
Baw,
Mas gusto ng tao yun.
Ay, yun. Kaya nga nila, kaya lang nila na nabibili, eh, hindi binibili talaga ng mayayaman eh. Hindi nila, hindi nabibili ng mayayaman.
Alin?
Yung mga lupa nila. Kaya lang ninanakaw.
Inaayawan.
Inaayawan.
Dahil nga alang dokumento.
Oo.
Eh, binebenta ng mura.
Saka hindi talaga kinakatalo ng ano, mayayaman talaga.
Forgot what I was gonna do.
Mayayaman hindi bumibili na alang titulo.
I forgot what I was gonna do.
Talaga mga sigurista sila.
Mga sigurista, mayayaman. Ito, bibili yan ng alang dokumento.
Tayo naman, bibili naman ano.
Anak, can you take it out? You tell.
Ito, take out po.
Where?
Plastic.
There's a here, I'm gonna point it with my camera.
Ipakano.
There.
Doon, anak ko.
Para ma-practice ka.
Ay, si Rio, nautusan na namin na ganyan yan.
Hindi.
Pero isalin mo na.
Take out?
Mm.
Sayang.
Take out po.
Mamaya may meriendahin mo. Sige.
Oo nga, si Rio, nasa jeep pa lang kami. Eh, nasa sakyan pa lang kinakain na.
Girl, mo for take out.
Sanay na si Rio ganyan. Na nagpapabalot. Pinakita niya. Kaya kami magkasama.
May topak lang yan. Minsan nauutusan, minsan hindi.
Nautusan na namin yun.
Pag type niya, alalayan siya. Pag tinatamad siya, hindi. Tumpukin.
Ano ba yung na-restroom break?
Wash area. Yun yata. Nasa amin naman.
Kaya, min minom na naman ako ng isang baso.
Ako hindi pala enough pagka lumalayo.
Pinanghihina. Pag hindi ako na ano,
Lang.
nanghihi.
Eh, dapat pala pag namamasyal kayo sa Japan, meron kayong deck na ganyan.
Yung tubig.
Nakakauhaw.
Kaya nga lang naiihi.
Ihi ka lang ng ihi.
Ayoko uminom ng inom pag hindi ako pinaihi.
Siyempre, nadidehydrate.
Dahil
Wow, wow.
What time is it?
one forty-three. Ah, one forty-three.
Pag-uwi tayo ng two, three, four. Ano? Six
Dapat yung Jane pang mainit.
Eh, sa Uniqlo.
Makabili lang ako ng pang mainit.
Ah.
Shopping!
Shopping, shopping.
Shopee. Bumili na kayo.
Yak. Ba't hindi nag-advantage ka?
Tanong natin. Di ba kayo tumatanggap ng advantage ka? Advantage ka? Oh.
Ay, ba't ako nagbayad sabi mo?
Baka hindi sa Uniqlo.
Ano?
Dapat Uniqlo.
Ah,
Dapat, you try nyo.
Katulad ng kuha mo sa akin sa Mango. Picture yun.